Si ate at si kuya may pahalikan pa talaga ba yan? Nakakainis naman. So, magandang umaga po, magandang tanghali o magandang gabi saan man kayo naroroon ng mundo, mga kalablab. Binabati ko kayo na magandang araw. So welcome back to my YouTube channel, mga kalablab. So ipapasyal ko kayong muli kung gusto nyong makapamasyal dito sa bansang Croatia kahit wala kayo dito, hali kayo, samahan nyo kami at tayo po ay mamamasyal dito sa bansang Croatia sa Europa. So nandito po tayo, mga kalablab, sa isang parte ng lugar kung saan tinatawag ko ito Inuman Kalye. Ayan, kung nakikita ninyo, medyo maaliwalas ang panahon, maganda ang panahon, maganda ang lugar, napakaganda, mayroon dyan ang Hotel Academia. Ayan, kung gusto mong mag-aral ng hotel, charot, hindi ko alam kung bakit Hotel Academia ang pangalan nun. So ayan, napakaganda ng lugar, medyo maaliwalas. Ayan, maaliwalas ang kalsada, walang makikitang traffic, walang makikitang mga palakad-lakad na tao, charot. Dahil ito po ang bandang dulo ng Inuman Kalye na tinatawag kong Inuman Kalye sa lugar ng Croatia na ito. Ito pong Inuman Kalye ay makikita niyo po, mga kalablab, dito sa bandang Main Square, yung tinatawag na Main Square dito. So ayan, may kasama ako dyan. Yung lalaki na yan ay kakarating lang galing ng Qatar. Ayan, kaibigan ko yan, nakasama ko yan sa quarantine doon sa Qatar. At ang punong ito, mga kalablab, ay saksi sa kagandahan ng lugar. At ayan, paswing-swing na lang kanya ang mga dahon dahil napakaganda ng lugar. Parang sinasayawan niya ang panahon dahil napakaliwalas. Ayan, napakagandang maglakad-lakad. So makikita mo dito, mga kalablab, ang kagandahan ng lugar. May puno dyan ng Christmas tree. Ayan, ang aliwalas, ang gaganda ng bahay. Basta masarap mamasyal-masyal dito, mga kalablab. Kung nandito kayo sa bansang Croatia, pumunta kayo dito sa lugar na to at mamasyal kayo, mga kalablab. Hindi masasayang ang panahon nyo. Kung wala naman kayong gagawin, mamasyal kayo, mga kalablab. Pero wag kayong uupo sa mga lugar na yan kung kayo po ay ayaw nyong magkasala. Charot. Yan. Kasi ito nga po ang tinatawag kong Inuman Kalye. So ito na nga, mga kalablab, nag-umpisa na dito sa mga upuan na yan. Nag-umpisa na dyan ang bar. Kikita mo na dyan may mga upuan na. Hindi lang basta bar yan, mga kalablab, meron din kainan kasi may mga restaurants din dyan. So dyan po ay naghalo restaurant at bar. Ayan si Sadiq, Indiano po yan. At hindi ko alam kung anong inaantay nila dyan. May pagpupulong na kanilang nagaganap. Hindi ko alam kung anong pinagpupulungan nila dyan. <laughs> Meron ata silang gagawing mga pagwiwelga. Dito po kasi sa bansang Croatia, mga kalablab, ay napakarami na rin ditong iba't ibang lahi ng tao. Meron mga Pilipino, Nepal, Indiano, mga European, mga galing Germany, Italiano, Croatian, ayan. So halo-halo na dito, mga kalablab. So ayan, nakikita nyo dyan, mga kalablab, meron ng mga upuan.
Meron diyang mga nakaupo, may mga kumakain, may mga umiinom, may mga naglalakad na mga couples na ang sweet sweet. So ayan, kung makikita nyo, may mga naka-holding hands, may mga hindi naman, mga naglalakad, makakasalubong namin. So ayan, si ate at si kuya may pahalikan pa talaga ba yan? Nakakainis naman. So ayan mga kalablab, kung meron kayo mga kaibigan na bagong dating dito sa Croatia, pwede siyang ipasyal dito, dalhin niyo dito sa main square. Meron kayo diyang mga mapaglalakad-lakadan na napakagandang lugar. Kung meron kayong jowa, ayan, pwede niyang dalhin dyan. Pero huwag niyo mang gayahin ang mga nakikita sila dyan kasi mga lokal dito, liberated lang sa kanila dyan ang maghalikan sa kalsada kahit na napakaraming nakakakita. So huwag niyong gagayahin yun, mamasyal lang kayo ha. Ayan, sa mga kalablab, kung makikita ninyo, medyo maaliwalas pa ang lugar, wala pang gaanong mga nakumakain, wala pang gaanong mga nakaupo para uminom dahil nga po maaga pa. Ang mga tao ay naglalakad-lakad pa lang. Yung iba namamasyal, may mga tourist dyan mga kalablab. Pumunta kayo dyan ng umaga mga kalablab. Meron kayo dyan makita mga tourist na mga Indonesian, Malaysian, Korean, mga Chinese. May mga tour guide po sila mga kalablab na mga lokal. So sa panahon na yan, meron kami nakita pero hindi ko na na-videohan. Pero ngayon mga oras na to mga kalablab, ang makikita mo ay mga naglalakad na mga lokal, mga nakaupo dyan kumakain, may mga umiinom na rin. Pero pagkagat ng dilim mga kalablab, pagsapit ng gabi, makikita mo ang mga tao dyan. Ay nako, nagsasayahan na sila. Puro beer na ang makikita mo sa harapan nila. Mga bata, mga lalaki, mga babae, matatanda. Ay nako, grabe. Mabibisyo sila dito mga kalablab. Makikita mo dyan paggabi, kahit mga babae, puro naninigarilyo. Pero ang masarap lang dyan mga kalablab, pag ganitong umaga pa lang, pag namasyal ka dyan, makikita mo ang kagandahan ng lugar. May magagandang mga pader, magagandang bahay, magagandang puno. Ayan, yung pader na yan, may drawing na si Mr. Manok at si Mrs. Manok na <laughs> di ko alam kung anong ginagawa nila dyan. Ayan, ang ganda ng drawing. Yung dalawang yan, yung kaibigan ko na yan, maka-church ko yan, yung nakaputi. Galing po yan sila ng Bahrain, ng Dubai, ng Qatar ata. O yan, bago pa lang sila dito, magtatrabaho sila dito. So, namasyal muna kami habang may pagkakataon. So, ayun lamang po mga kalablab. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito. Nawa nag-enjoy kayo. Kung nag-enjoy kayo mga kalablab, paki-share na rin at paki-like ang video na to. So that's it for today's video. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!